Inireklamo na ng isang pasahero ang namahiya sa kanyang tsuper ng modern jeep. Hiniya ng tsuper ang pasahero dahil sa kanyang timbang. Ayon sa babaeng pasahero na itinago sa pangalang Joy, hiyang-hiya siya matapos siyang pababain ng driver na biyaheng Baclaran Sucat sa lungsod na Parañaque noong Biyernes. Nag-alok pa umano ang pasahero na doblehin ang kanyang bayad pero pilit pa rin siyang pinababa ng tsuper.
Pinagbintangan na po nila ako na ako daw po yung nakasakay po sa jeep nila dati na naflatan po, tapos bumaba daw po ako kasi mapaflatan na naman daw po sila ng jeep, ng gulong po.
Ayan. Sobra naman yan.
Sobrang hiyang-hiya po ako kasi hindi naman po porket mataba po ako, kailangan po akong ganun ni driver.
Sa panayam ng Super Radyo D Z B B kahapon, sinabi naman ni Joy na handa siyang patawarin ang tsuper para sa kanyang peace of mind.
Pero kahit ganon ang nararanasan mo, willing ka pa rin na magpatawad.
Willing po kasi hindi hindi po dahil deserve po nila ng forgiveness. Kasi deserve ko po naman.